Ganitong view lang sana araw-araw, oh. Okay na okay na. Ayan. Phi Phi Island, Thailand. Alright, ang ganda, no? Dito pala yan sa harap ng resort natin, yung Phi Phi Villa. Yan. So, yung pinag-check-in na natin dito sa Phi Phi Villa. Ganyan. Ganda ng villa. Ito nga pala yung view natin from our balcony. So, ayan. <laughs> Ayan yung pool. Ayan, makikita natin from our balcony. At saka yung beach is andun lang. At saka yung villa pala natin, yung kung saan tayo nakastay is parang ganyan. Identical niyan. <laughs> Ang ganda lang pala tingnan ng mga villa dito sa Phi Phi Villa Resort. So, ayan yung villa natin kung saan tayo nakastay. Tsaka ayan yung iba pa. Diba? <laughs> Ayan. Lalakad lang tayo dito. At saka, tingnan natin yung pool. Ayan yung pool. Nandito lang. Ay, dito tayo. Para makita natin yung pool. So, ayan yung pool. So, hindi pa tayo nakapag-swimming, ano. Diba? Ayan. Diba? <laughs> Tsaka yung beach is nandyan lang talaga. Ayan.